Patuloy ang pag-ugong ng kontrobersya sa kampo ng Los Angeles Lakers matapos ang sunod-sunod na kabiguan sa kasalukuyang N B A season. Isa sa pinakamatinding pahayag ay nagmula kay kilalang sports analyst na si Stephen A. Smith na diretsahang binanatan si Rob Pelinka at ang coaching decision ng franchise. Ayon kay Stephen A., panahon na para magising si Pelinka sa katotohanan. Hindi ito simpleng eksperimento. Aniya, hindi dapat paglaruan ang kapalaran ng isang championship caliber team. Sentro ng kanyang batikos ang pagkuha kay J J Redick bilang head coach kahit wala itong sapat na karanasan sa coaching. Mula sa pagiging player, agad itong inupo bilang head coach ng isa sa pinakaprestihiyosong koponan sa N B A. Giit ni Stephen A., hindi sapat ang basketball I Q kung wala kang kakayahang tumanggap ng pagkakamali. Kahit gaano pa kaganda ang roster na binuo ni Pelinka, kung ang coach ay matigas ang ulo at ayaw tumanggap ng puna, paulit-ulit lang ang pagkakamali. Hindi raw sapat ang pagiging modern thinker kung walang flexibility at humility. Tinawag niyang walang saysay ang pagpupumilit ni Redick sa small ball system na hindi akma sa personnel ng Lakers. Dagdag pa niya, hindi dapat mapabilang si Redick sa nominasyon para sa Coach of the Year dahil hindi nito naiaangat ng tuluyan ang koponan. Para kay Stephen A., may potensyal si J J Redick, ngunit mas makabubuting magsimula ito bilang assistant coach. Kailangan daw ng isang veteranong coach na tunay na leader, may balanseng disiplina, tamang sistema, at kayang i-handle ang star power ng team katulad nga daw ni Coach Malone na available ngayon matapos itong matanggal sa Nuggets. Samantala, may lumabas na ngang mainit na trade proposal sa N B A na kinasasangkutan ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks. Ayon sa mga ulat, balak buuin ng Lakers ang isang super team sa pangunguna nina LeBron James, Luka Doncic at ang target nilang makuha si Giannis Antetokounmpo, kasama rin ang veteranong big man na si Brook Lopez. Ang nasabing trade proposal ay hindi basta-basta. Isinusulong daw ng Lakers na isama sa deal sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Dalton Knecht, isang twenty thirty-one first round pick at twenty twenty-six first round pick swap. Malaking puhunan ito, indikasyon ng kagustuhan ng Lakers na mag-all-in para sa championship contention. Sa kasalukuyang lineup kasi, hindi naging sapat ang kontribusyon ng trio nina LeBron, Luka at Reaves sa nakaraang playoffs. Nakitaan si Reaves ng kakulangan sa consistency at composure bilang third option, lalo na sa pressure ng postseason, kaya't lumalakas ang panawagan para sa isang mas elite na third star at dito pumapasok si Giannis. Kung sakaling matuloy, magiging nakakakilabot ang kombinasyon nina LeBron, Luka at Giannis. Si LeBron kahit nasa edad na forty ay naglalaro pa rin sa mataas na level. Si Luka naman ay isa sa mga pinakadominanteng young stars sa liga. Idagdag pa si Giannis na isang two-way monster at siguradong grabe na talaga ang posibleng synergy nila. Ang tanong ngayon, papayag ba ang Bucks? May mga balitang bukas ang Milwaukee sa idea ng rebuild, lalo't hindi na rin sila umabot sa inaasahan sa nakaraang season. Kung makukuha nila ang package mula sa Lakers, mapapalitan nila si Giannis ng mga batang players na may potential at future draft capital. Ngunit may kabigatan ang ganitong hakbang. Mawawala sa Lakers ang ilang promising players at draft picks. Kung hindi mag-click ang bagong trio, pwedeng masayang ang lahat, pero sa laki ng potensyal, baka ito na ang simula ng bagong dynasty.